Shout out sa lahat dyan ng mga busy-busy at hindi busy. Sa lahat ng mga nagkakape ngayon, good morning sa inyo mga kabikers ko. Sa mga kumakayod pa rin kahit <clears throat> ano ba ngayon? Kahit mga ano sila, kahit holiday sa mga kumakayod dyan, nagbabanat ng buto, shout out sa inyo, napakasipag niyo po. Alang-alang sa pamilya, ginagawa ang lahat. Kahit holiday yan, may pasok, pinapasukan pa nila. Kaya shout out sa inyo lahat dyan na masisipag, lahat ng mga masisipag, lahat naman tayo masisipag. Wala namang tamad na Pinoy, puro masisipag yan. Good morning sa inyo. Okay mga kabigars, ingat-ingat po tayo saan man sulok ng mundo na may mga Pilipino, mga mababait mga kabikers. So, luto na oh. Ang bilis mga kabikers. Oh. Ganyan magluto ng donut, ang bilis. Oh, napakaganda ng pagkaluto mga kabikers. Iyan. Mikos-mikosin na natin yan. Ayan. Ayan pa. Okay. Lutong-luto na siya mga kabikers. Ang ganda ng pagkaluto. Oh. Katapos natin magluto dito, hango na naman tayo sa oven. Yun. Yun ang buhay ni Kabikers. Hango na naman. Okay mga kabikers, bye-bye muna, bye-bye.